Ay, na itong namamaga.
May namaga. Nag-magic na si Lord. Thank you, Lord.
May salamin ka po dyan.
Oh, pakita mo yung salamin.
Nahihiling mo ito. Maga.
Natunaw na baga, nawala na.
May maga pa po?
Wala na, natunaw na.
Ay.
Oh, natunaw.
Matagas, ano?
Oh, wala na kaya na matigas. Oh, natunaw. Thank you, Lord.
Magandang tanghali po sa ating lahat. Muli po, nandito po ang grupo ng Kogu Blog. Pupunta po tayo ngayon sa bayan ng Libmanan at doon po kami inutusan ng Banal na Espiritu. Ama, patnubayan niyo po kami at ang aming pupuntahan ay bigyan niyo po sila, Ama, ng lubos na kagalingan.
Thank you.
Thank you.
Sa ngalan ng Panginoong Jesucristo. Amen.
Tayo ngayon sa lugar ng Puro Batya, Libmanan, Camarines Sur. Pulsahan po kita, Nay, ha? Opo. Ang blood pressure po ninyo sa ngayon is 100 over 80. Normal man po ang BP mo.
Ay, sige, inom po akong bulong.
Maintenance mo. Opo. Sa mata, yung pang problema mo sa mata, parehas may grado. O, mahina ang panunaw. Yan, ni nanay. Tapos pilay sa likod, matagal na. Yan, uric acid. Yun. Yan po ang ano mo, Nay. Opo. Ini po, matagal na to sa'yo.
Iyan, ini nga yan, paano ko, pagpapabulong ko.
Oo, toxic goiter po ito.
Sa laog na yan.
O, nasa laog po yan. O, totoo po yan. O, toxic goiter po yan.
Tapos,
Hindi po. Ano, talagang papahiling ko lang po sa inyo. Nangarig mahiling mo ang kaibahan. Nagkulog po si bitis mo. Uy, thank you, Neng. Nahihiling mo to, hindi mo na. Wala talaga, no?
Problema lang.
Ay, kung kuman, sige, kay
Natunaw na baga, nawala na.
May maga pa po?
Wala na, natunaw na.
Ay.
Oh, natunaw.
Matagas, ano?
Oh, wala na kaya na matigas. Oh, natunaw. Thank you, Lord.
Hinahanap niya kung hain, hinahanap mo muna da.
Thank you, Lord. Wala na.
Ay,
dito, no. Lipat sa lipat sa lipat.
Sabi ka baga na,
Wala na.
Ano baga na? Ay, ano itong sabi mo?
Nasa ina?
Wala na nga ni. Naglipat na sa puno.
Ayun na baga.
Pinalipat ko na duman.
Ayun na.
Thank you, Lord.
Income na po. Pasalamat ka po sa Panginoon.
Ini kaya, garo baga maaso na pag
O, palinawin mo ang mata niyan, Dok.
Maaso da ang paghihiling niya. Garo malabo, ano?
Saka, ang mata ko, garo na nagyaya na po.
Garo po nagyaya-iya.
Ngayon, aayusin natin yan.
Yan po ang malabo ini. Ini malabo ining matang ini. Ini po sa balyo.
Dai pang gayo.
Dai pang gayo. Pero may ano, nag-uumpisa na po kaya ang katarata, ano?
Ay, may kutsara ka po, posporo, meron ka? Posporo po kayo. Yan, salamat. Okay lang po, makuya lang po ng konti. Okay lang po, Nay.
Ay mo.
Maglaga ka lang po ng bayawas, tapos kadikit na asin. Tapos ilulubog mo yung mata mo.
Dito lang po sa kabila ang meron. Itong kabila, di gaano. Bibi, sauli mo na ano. Kung saan mo kinuha.
Ano si mama mo?
Sino na?
Pagkulusan ako. Baka sa gusto sa loob mo pabulong. Si mama mo.
Ano si pagmati mo, Nay? Eh, sa kasubago.
Igiling ko kung malinaw.
Mana nagluluha, di ba? Subago nagluluha. Ngayon, dahil na wag ano.
Dahil kung gusto sa loob na lang mama mo.
Malinaw na, Malinaw na. Ako nang kaya maaso.
Malinaw.
Ini, dahil nakakamaan pa ni.
Diyan si mama na sa loob. Baka gusto sa loob.
Nakakahiling pa man, kaya na.
Ano na lang yan?
Ini po, may nakakamaan.
Ini, ini.
Ini,
Ini ang malabo na.
Malabo. Sa ngunyan po, anong paghiling mo?
Ang hiling ko kadto, dahil paningin mo, garo maasuhon.
Ngunyan po.
Mayo
Ah, meron din silang
Mana siya sa maliwanag na po.
Maliwanag.
Hindi nga na daw po.
Pusa nila.
Kuya, hindi, ano yan sa inyo? Nearsighted, ano? Sige daw, Bi, basa ka daw. Basahon mo.
Complete water.
So, ang distansya, maaaring mahiling mo kung paano. Ayan. Ano?
Grabe, ranihon, ano?
Arts, Arts Pro.
Yan. So, mahihirapan pa nga minsan magbasa, ano? Pero kung ihalimbawa, ibababa ta talaga. Ano sa paghiling mo? A, iyo lang, ini na, iyo na.
Malaki. Malaki lang.
Ini.
Okay.
Ano tawag sa ganyan?
Nearsighted.
Nearsighted.
Yung pag malayo nakakabasa, pag nakakabasa ng malapit na ganun,
Ma-magic ako sa iyo. Ma-magic. Ilalakad ka nga rin kung masyadong harani. Aram mo kung tano, kaya ano, gusto kong magnormal ang pagbasa mo. Aram mo ang madalas na nangyayari sa nearsighted? Iyo, haranihon. Pag nag-ano, arog kani nangyayari. Apa, ano ko sa imo. Pag nearsighted, ano, papahiling ko sa imo. Yan, pag nearsighted ka, pag arog na kayo ng pagbasa mo, aray ko. <laughs> Susungkod ka. Pero pag farsighted ka, okay. May mo, ano? Kung dai mo pa mabasa, sabihon mo sakuya kung taan ta dai mo mabasa. Harayo, iyan, arog kayo. Ayan ang tamang. Pag mabasa talaga, arog kayo. Maski arog ng distansya, so arog lang kayo ng distansya. Sige, anong ano mo tayo? Nahihiling mo ng letra?
Oh, sige, basahin mo sa taas. Sige.
Basa na, kusuga na. Tanganing mabulong ka na.
Sigrarani. Dai pa talaga. Sigrarani mo. Okay. Kaputan mo, Bi. Pikit, Bi.
Babasahon mo nini, babasahon mo. Tanganing.
Palinawin na, para nadoble ang tingin niya.
Mararay na po ko sa aldaw. Mararay na po ko sa aldaw.
Marayray na.
Mararay ka na ngunyan lang.
Ngayon lang, maray ka na.
Oo, mayan ko na makakabasa ka na.
Nakikita mo? Nakikita mo yan? Ito, ito. Tingnan mo, nakikita mo? Oh, magaling ito. Oh, magaling ito. Yan. Oh, ito.
Oh.
Ito, panoorin na nila, oh. Na hindi na sila magastusan lagi. O yan, ano yan?
Oo. Malinaw baga ang mata mo na.
At sa mga banal na espiritu, maraming salamat po sa pagpapagaling sa lahat ng mga karamdaman sa ngayon. Nagpapasalamat po kami sapagkat ang totoo lang po, Ama, halos kami po ay, ang pag-iisip namin ay halos di po kami matuloy dito kanina, subalit sa kalooban mo po, nangyari po ang lahat. Maraming maraming salamat po, Ama, sapagkat ligtas po kaming nakarating dito at kayo po ang nagdala sa amin sa tahanang ito. At maraming salamat din po sapagkat ang nandito po sa tahanang ito ay may mabuting kalooban po at puso na nananalig din po sa iyo. Salamat po, Ama, sa lahat po.
Amen.
Maraming maraming salamat po.
Thank you, Lord.
Salamat. Hallelujah. Amen.
Amen.